What name is your YouTube channel?
Kung yung mga artista nga na malalaki na yung kinikita, nagbablog pa rin eh. Paano pa kayo mga small YouTubers na katulad namin? Hindi po magiging posible na mabili ko itong... Halika, tara pag-usapan natin yung katas ng YouTube ko. <laughs> Good morning guys! Siguro nagtataka kayo kung nasaan ako. Nandito ako ngayon sa park and it's Saturday morning and gusto ko lang gumawa ng content kung paano ko ginastos yung unang kinita ko sa YouTube. Now, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa mga YouTube videos ko. Kung di nyo po tinangkilik yun, hindi po ako makakalikom ng views and at the same time, hindi ako sasabihin natin kikita para mabili ko yung mga gusto kong bilhin. Kasi guys, truth be told, isa po akong kuripot na tao. Medyo stingy person ako to the point na yung mga kaibigan ko at yung mga kamag-anak ko, medyo naiinis na sa kakuriputan ko. Kahit nga ako mismo kuripot ako sa sarili ko eh. I mean, kung hindi kailangan yung bagay, kung hindi necessary yung isang bagay, hindi ko bibilhin. Like, ngayon nga, ang ginagamit ko lang na phone sa pagbibideo ko is itong phone na bigay sa akin ng company. It's iPhone XR. So, bigay lang to ng company, pinapagamit sa akin. And dahil nga sa kakuriputan ko, hindi na ako kumuha ng isang phone para hindi na rin ako magbayad ng monthly bills sa call and text at saka sa data. So, ang ginagamit ko lang itong plan na meron sa company. So, dito na rin ako tumatawag, dito na rin ako gumagamit ng data, ito na rin ang ginagamit ko sa pagvi-video. Kaya kung mapapansin nyo, parang iba yung contrast ng video na ginagamit ko ngayon kasi ang ginagamit kong camera ngayon is yung camera ni Mami. So hindi ko muna ginamit ito para maipakita sa inyo na ito yung ginagamit kong cellphone sa pagbi-video, sa pagbablog. And right now, sabi ng isa sa mga subscriber natin na si Rab TV Philcan Life na medyo shaky yung mga ano ko, yung mga video ko. Tapos nagtanong ako sa kanya kung anong maganda recommendation. Sabi niya, try ko raw yung Action Pro or GoPro 12. So nag-conduct ako ng some research and napansin ko na medyo hindi kaya ng budget ko yung GoPro 12. Hindi kaya in a sense na hindi pasok sa kinita ko <laughs> sa YouTube yung GoPro 12. Kasi kung akong tatanungin niyo, hindi talaga ako maglalabas ng pera at pagtsatsagaan ko lang kung ano yung meron ako. Pero since may kinita ako kahit papaano sa YouTube, dahil sa panonood nyo, kaya maraming salamat po sa panonood nyo, might as well na gamitin ko sa maganda yung kinita ko na yon. So tumingin-tingin ako sa Costco online kung ano yung maganda na kaya sa budget ko. And nakita ko na yung GoPro 11 ang pasok sa budget ko.
Kaya maraming maraming salamat po kay Rob TV Philcan Life dahil po sa kanya nagkaroon ako ng ideya kung saan ko dapat gamitin yung kikitain ko sa YouTube. And maraming maraming salamat din po talaga sa inyo sa panonood nyo at sa patuloy na pagtangkilik nyo sa panonood sa mga videos ko. Kahit papaano ay kumikita ako ng passive income at mula sa mga income na ito, sana makabili pa ako ng iba pang mga equipments na gagamitin sa pagbablog ko. And also, sasagutin ko na rin yung mga comment ng ibang mga kababayan natin, mga bashers na nagsasabi na kaya ako gumagawa ng vlog kasi gusto kong kumita. I think wala namang masama sa pagbablog para kumita. Marangal na trabaho to, and kung yung mga artista nga na malalaki na yung kinikita, nagbablog pa rin eh. Paano pa kayo mga small YouTubers na katulad namin? As long as wala kang inaapakan tao sa mga video mo, wala kang binabash sa video mo, wala kang minamata sa video mo, at ang ikinukwento mo lang sa mga audience mo is yung mga experience mo dito sa Canada or mga bagay na dapat nilang malaman dito sa Canada, hindi naman masama po yun, di ba? And also, sana ma-realize din ng mga bashers na hindi rin biro yung pagbablog. Kasi bukod sa pagvi-video tulad ng ginagawa ko ngayon, bukod sa pag-video namin, nag-iisip kami ng kung ano yung i-content namin. Tapos nagsusunog din kami ng kilay, nagpupuyat sa pag-e-edit ng video para kahit papaano may quality yung mga videos na nire-release namin sa YouTube at yung mga videos na napapanood nyo. Although hindi sila kaganda in terms of quality kumpara sa mga napapanood natin sa TV kasi mas mataas yung production <laughs> value ng mga yon. Tayo, mano-mano lang at saka isang tao lang. At least kahit papaano, diba, through earnings na nakukuha namin sa YouTube, kahit papaano nare-reward yung effort namin sa ginagawa namin pag-i-edit, pagbablog, yung effort na ginagawa namin para kahit papaano makapag-deliver kami sa inyo ng entertaining na mga videos, kahit papaano nare-reward. So, marami pong salamat ulit sa mga nanood, sa mga nag-subscribe, at sa mga patuloy na nanonood sa mga videos ko. Maraming salamat po sa inyo. Hindi po magiging posible na mabili ko itong unang aking purchase sa mga kinita ko <laughs> itong unang aking purchase sa mga kinita ko sa YouTube. Hindi po ito posible kung hindi dahil sa inyo. So, ang binili kong equipment is GoPro 11. So, although ang suggestion nga ni Rob TV Philcan Life, isa sa mga subscribers natin, is GoPro 12, ang nakayanan lang ng budget ko is GoPro 11. So, tara, tulungan nyo ako, i-unbox natin to. So, ito yung box niya. Now, maliwanag ba? Ay, ito, <laughs> ito pala. Ganito pala dapat. So, ayan. GoPro. So, ito siya. So, excited na ako makita kung ano yung laman ng loob ng box. So, ito yung sa picture, sabi ito yung mga laman niya.
Wow! So meron siyang bag. Lapit natin. Yan, ilapit natin. Tanggalin natin to. Yan. Yun. So, meron siyang cable charger. Hindi ko alam kung para saan to. <laughs> So, meron siyang dalawang battery. Ayan. Para siguradong kahit malubat yung isang battery, meron tayong spare. Tabi ko muna dito. Hindi ko alam kung para saan to eh. Pero mamaya malalaman ko. Charger. Tanggalin natin to. Ayun. Meron siyang tripod or monopod. Depende sa paggamit mo. Ito yun. So I guess part pa rin ng monopod to. Ito siya. And then ito na yung GoPro natin guys. So ito yung front camera. Ang liit niya, no? <laughs> Ay, hindi pala front camera to. Ito yung front screen niya. So takpan ulit natin yan. Ito yung camera niya. Ay, saan ba? Dito ako. Ayan. Ito yung camera niya. I think ito yung speaker. Dito ka magsasalita. And ito yung... Oh, ano nangyari? Ayan. Ito yung back screen niya. Na hindi ko pa alam kung touchscreen to or hindi. Wala pa akong idea. So, mamaya pag binasa ko yung instruction, malalaman ko. Nakalimutan ko rin pala sabihin, meron pala siya naka-include na memory card, 64 GB. Siguro marami na to. Tapos ito yung, hindi ko alam kung ano to. Pero ito yung instruction manual niya. So mamaya babasahin ko to mamaya para magka-idea ako.
So right now, hindi ko pa alam kung paano i-set up tong GoPro na to. So pag-aaralan ko muna siya. And tatry kong kumuha ng video comparison gamit ang GoPro 11 at yung dati kong ginagamit sa pagbablog ko, yung cellphone, yung iPhone XR. So titignan ko kung alin na mas maganda yung comparison pagdating sa paggalaw-galaw ng mga video para kung less shaky ba talaga to kumpara dito. I think less shaky to, pero kailangan nating malaman. Titignan ko in terms of video quality at saka titignan ko in terms of sound quality. Hindi pa ako sigurado kung ano yung magandang settings dito kasi ko lang natanggap to. So pag-aaralan ko pa siya and hopefully sa mga susunod na araw habang nagbablog ako, ma-familiarize ko kung ano yung setting na maganda para dito.
Several long days later.
Ayan guys, so ito sinusubukan ko na ang aking GoPro 11 compared sa aking iPhone XR. So ngayon, tinitingnan natin kung mas shaky ba talaga yung iPhone XR at itong GoPro 11 is kung hindi siya shaky. Pagkukumparahin natin siya. So right now, titingnan natin itong iPhone XR. Naglalakad ako ngayon. Shaky ba siya or hindi? And then, lilipat tayo sa GoPro 11. Naglalakad ako gamit ang GoPro 11. Shaky ba siya o hindi? And then tapos, gagawa ko ng side-by-side comparison. Ito, pagtatabihin ko sila, tignan natin kung alin ang shaky at saka alin ang hindi. Tapos igagalaw ko yung camera, yan, para makita yung paligid ko. Tingnan natin kung alin ang shaky at alin ang hindi. Ayan. And then tapos, try natin gumawa ng comparison, side-by-side comparison naman ng audio. So ngayon, i-mute ko yung iPhone XR ko at GoPro 11 lang ang naka-on. So nagsasalita ako ngayon gamit ang GoPro 11. So ano sa tingin nyo guys, malinaw ba yung boses ko? Malinaw ba yung audio? And then i-mute natin yung GoPro 11. Lilipat ako sa iPhone. So ano sa tingin nyo guys? Maliwanag ba yung sa iPhone XR? So kung gagawin natin siya ng side-by-side comparison, ano ang mas malinaw? Ang iPhone XR o yung GoPro 11? So ginagawa natin ito para malaman natin kung mas maganda ba yung audio quality ng GoPro 11 compared sa iPhone XR. Tapos maya-maya, try naman natin kung ano yung kuha pagdating sa malawakang view. Yung iikot natin, yung kunyari tumitingin ako sa outside view.
A few moments later.
Tapos ito naman guys yung different view. So pagkukumparahan natin kung alin na mas maganda, kung itong iPhone XR ba o yung GoPro 11. So alin na mas stable, alin ang mas nakakahilo or shaky. So yan, habang ginagalaw ko. So subukan natin sa iPhone XR. Maganda ba yung transition ng mga frames, ng mga views? Yan, maganda ba yung boses ko?
Yan, subukan natin sa GoPro 11. Smooth ba yung transition ng scene? Or mas maganda ba yung kuha? Tapos ngayon pagkumparahin natin yung dalawa, side by side comparison. Yan. Alin na mas nakakahilo, alin na mas magandang panoorin. So, sulit ba yung GoPro 11 kumpara sa iPhone XR? Ayan. So, there you go guys. Ano sa tingin nyo? Mas maganda ba yung iPhone XR or mas okay yung GoPro 11? Hindi ko pa siya nagagawa ng review at hindi ko pa tinitingnan yung videos na ito, so hindi pa ako makakapag-comment. Kung sa tingin nyo mas maganda yung GoPro 11 kumpara sa iPhone XR, please comment below lang para malaman ko kung ano yung mga opinion nyo. At nang sa gayon makagawa pa ako ng mas magandang review sa GoPro 11 in the near future at mapag-aralan ko rin yung mga settings. So right now, ayun si Mami at saka si Ate Tay.
Are you filming a YouTube video?
What?
Are you filming a YouTube video?
Yeah! You wanna say hi?
Say my friend!
I'm YouTuber!
Hi!
Bruh, I'm
What? You're a YouTuber too?
Yeah, we all three are!
YouTuber!
Really?
Yeah!
Yeah!
Okay, what's your YouTube name or YouTube account?
What do you say about the letter defense?
Maybe...
It's only has like one subscriber though.
English or Spanish?
What?
Mine only has one subscriber, but he has like 200. Hello.
He has 200?
Yeah, he has like 250.
Wow, that's a lot. And you have only one?
Yeah.
Eventually, the subscribers will go up, right?
Wait, wait, wait.
Yeah, we just filmed an English or Spanish video.
You can speak Spanish?
No.
No.
<laughs>
<laughs>
It's called English or Spanish. Whoever moves first is gay.
Wow.
Wait, wait, wait. What name is your YouTube channel?
It's Ternz TV, but I speak in Tagalog there. I don't speak in English because my audience are Filipinos.
Oh, okay. Bye bye.
Well, I do.
Well, she can understand Filipino, but
Don't. How many subscribers do you have?
Look.
I got 4,500.
Subscribe for Matvey 32.
<laughs> Nice meeting you. Thank you.
What video are you filming next?
Wait, wait, wait.
I don't know yet.
Playing the letter defense.
<laughs>
What was your most liked video?
What?
What was your most liked video?
It's regarding my job. So people are interested about my job. I'm an engineer. But about you? Well, how many videos do you have in your YouTube?
I think I have like 5, but they all have no sound. That's a problem. Even when I speak, there's no sound coming out.
Why? I think you're just playing games.
I play games, yes, and I'm also trying to make like videos those of me like reacting to stuff.
<laughs> Yeah. That's good. Okay, nice meeting you guys. Say bye.
Subscribe!
<laughs> Subscribe.
Subscribe.
So, ayun. <laughs> Namit ako mga bata rito. Mga YouTube vloggers din. And ito si Mommy and si Ate. They're playing badminton.
Go, Mama.
Okay.
So yun guys ah, please don't forget to subscribe to my channel, like this video, drop a comment.
Subscribe, subscribe, subscribe.
Nakakatulong yun sa pagpo-promote ni YouTube sa video natin.
Subscribe, please, please. I'll watch them.
And also, paki-share lang yung ano nyo, yung opinion nyo regarding sa video comparison ko ng GoPro 11.
I'll make them And give me the guy. Give me the guy. The guy.
Ito yung gamit ko ngayon.
Give me the guy. Give me the guy.
At itong iPhone XR. Paki-comment lang kayo.
Thank you for giving me the guy.
<laughs> Okay guys, maraming salamat again. Bye!